Meron tayo nabuo ha, apat to. Dalawang Victoria, isang Go for Gold. At saka itong si Nathaniel Aquino yata ito, nakakulay black na to. So two hundred meters behind, meron tayong grupo, second group. Marami itong second group na to. Oh, mabilis itong si Ardanas oh. Pantay sarado na itong si Ian Camina. Mukhang sa tansya ko, mukhang hindi na yata mag-aabot itong ating ito na. Peloton ha. Ating peloton. Inaatak niya na. Ang tanong kung kakapusin kaya sila sa uh, paghabol dahil malapit na tayo sa finish line eh. Uy!
Yung ating finish line doon. Dito na po sa na finish line.
Nawala sa focus.
Na tayo. Meron tayong sprint. Pagdating doon sa uh, pro club sprint. Okay na, so stand by na. Sakyan. Sakay na ng motor. Pwesto na po tayo. Okay, stand by for countdown. Nasa
Meron yung Ronda Girl, ba't kung kailan pro sa wala? Masasabi mo, <laughs>
si eh, Commissar Henry. Okay na, may motor ka na. Lisa, Johnny Borja, taas ka pa, Johnny Borja. Henry San Leonardo Cycling Challenge twenty twenty-five.
si Ian, ang Sand Springs King.
Five kilometers neutral zone. So, hintayin nyo lang po yung uh, pag-program para pagdating sa start.
Yan. Hmm. Okay! Pro Elite na tayo, category. Magandang bakbakan na to. Meron tayong five laps.
Pero ito, Go for Gold, M P T, Drive Hub, Victoria, oh, tayo! Dandex, Pangasinan, Zambales. Madami, basta maraming riders to. Dito pa rin tayo sa ano, San Leonardo, last category na tayo. Ang Open Pro Elite category. Meron tayo mga riders ng mga kwento, marami-rami to. Mga seventy riders, ito magbabakbakan na naman dito. Last year, ang nanalo dito, uh, Ronald Duranza, pero walang mga Navy rito. Excellent, wala rin ha. Ronald Duranza dati ang... Ay, hindi pala. John Paul Morales, solo breakaway si John Paul dito. And second place si uh, Steve Bora o Mervin Corpuz. Yo. Hindi ko ba ako kung andito sila Mervin Corpuz ha. Pero ano, nakita ko si Rustom Lim eh. Wala dito mga excellent and seven eleven, wala din, puro nasa abroad. Okay, ito na. So, pang first lap pa lang nila ito, tignan natin. May tumatakas na kaya. Uh, flag down na rito, maraming go for gold dito. Uh, Victoria Sports, eh, nagkakabalatan na kagad dito sa harapan. Victoria, go for gold. Uh, M P T Drive Up, Rustom Lim, andito. Ay, Daniel, mga ta, puro go for gold dito nasa harapan ha. Andito si Rustom Lim, Dandex, andito rin. Mga lumaro sa Turo Luzon, mga andito. So, may naiwan tayo isa rito. Sa Idol. Makapal pa rin ha. Wala pa rin tayo mga nakakatakas. Pero meron nang nagkakagirihan dito sa likuran. Yung nagkakagirihan na rin sa harapan yun. Uy! Marami din yung mga Dandex dito. Pero ilan lang dito yung mga Victoria. Pero andito naman yung ating King of One Sprint, si Ian Kalingao. Ito kasi karaniwan dito sa laro dito sa kwan, Van Sprint eh. Pero tingnan rin sa pagkakataon to kung may mga makakatakas. Pero meron na tayong mga riders dun sa harapan nagkakagirihan. Dandex nyo nakikita ko. Ah, Victoria, Go for Gold, three one one five. Huwag saya, parang meron nang nagbabalatan sa harapan eh.
Meron nang nagka... So marami mga Zambales boy dito ha. Andito lahat yung mga kwan, sa Zambales, Tarlac, Antipolo, Rizal, taga Metro Manila. Napakarami mga dumadayo dito sa San Leonardo Cycling Race fourteenth edition. R C C, meron din pala dito mga team R C C Reptiles. So nagkakagulian na ron sa harapan eh. Uh, tinatry na nila makatakas. Kung makakatakas ka dito. Eh, napakakapal, speed below fifty-five kilometers per hour, napakabilis. Napakarami ng ating mga riders. Pero marami dito, mga go for gold talaga. And Gandex, D-Prime, marami. D-Rena, meron din pala tayong mga D-Rena rito. Dito kasi sa labanan to, talagang sprint ang labanan dito. Bago sa harap. Eh, meron na mga ilan-ilan na tumatakas sa harapan eh. Marcelo Felipe, nandito. So may mga riders tayo na uh, unti-unti tumatakas dito. John Paul Laureta, si Landerson Nefres, at ito, tatlong ito, riders. Go for gold. Ah, uh, Gandex T-Prime, eh, Victoria. Mukhang si Darius Dan Villaseñor yun, eh, si Janik Albarlog. Tignan natin kung makakatakas ang tuluyan itong tatlo to, pero ito na oh. Dumitin na kagad. Di ba Benedict Viernes, James Paul. Dami oh.
Sprint yan o, sprint. Hindi. Ay, hindi pa yun. Pangapat pala yung sprint eh. Kapal, oh.
So, naka-first lap na sila. Tignan natin kung meron nang nakatakas sa tuluyan o buo uli itong ating peloton. Makikita natin kung buo ha, o may nakatakas. Uy, meron tayo nakatakas sa mga riders. Pero hindi pa natin pwedeng sundan to. Medyo dikit-dikit pa itong ating mga riders. Ito, may mga pumapaibabaw na mga riders. Uy, nagpapakalasan na talaga. Ito, nagpapakalasan na itong ating mga riders. Yun na yung ating mga breakaway, nahati-hati. Uy, dito pala si Mervin Corpuz. Andito si Mervin Corpuz. Naghahabol si Mervin, andito si Mervin Corpuz. So hindi pa tayo pwedeng sumunod dahil medyo makapal pa itong ating mga riders. Tignan natin sa paglabas nila dun sa highway kung tuluyan ng merong mabubuong breakaway at makakalayo sa pinaka-peloton. So meron na tayong nabuong breakaway. Tatlo. Go for Gold. Ah, Victoria. Dalawang Victoria and si Peter Hidalgo yata yun. So meron tayong nabuo ha, apat to. Dalawang Victoria, isang Go for Gold. At saka itong si Nathaniel Aquino yata ito, nakakulay black na to. Tingnan natin kung sino itong dalawang uh, Victoria na to na nasa breakaway at ito isang Go for Gold. I think parang si James Paul Escobian, itong Go for Gold. Lumalayo na sila sa grupo. Mga two hundred meters na lalamang ito ang ating breakaway doon sa ating main peloton. Ay hindi, si mukhang si Nicole Pareja pala itong isa, Nicole Pareja. Uh, Jericho J. Lucero. Saka si, eh, hindi ako nagkakamali, si Alexis Pagara yon. Si Alexis Pagara, Nicole Pareja, James Paul, and uh, Nathaniel Aquino. Ito ang ating uh, four-man breakaway. So two hundred meters behind ay yung ating peloton. So two hundred meters behind, meron tayong grupo, second group. Marami itong second group na to. So ito yung ating second group. Wala pa rin akong nakikita ang M P T Drive Hub dito ha. Andito seven eleven. Parang si Giro Paulo, Jeric Cabael. Ah, dito rin si Ras Camingaw. Dalawang go for goal pa rin. Uh, Darius John Villaseñor. So si Aidan James Mendoza pala itong go for gold nandito, Ras Camingaw. Eh, itong si Darius John Villaseñor. So lumalayo sila yung sa peloton ng mga one hundred meters lang. May naghabol pang isa. So naubos naman itong si Jeric Cabel yung sa second group. Hindi Nakatagal. Ito pa, may isang umahabol, Dandex C Prime. Itong si Christian Aradanas. So, ayun, mabilis itong si Aradanas, oh. Mukhang sasagad to, patungo doon sa ating second group at sa ating breakaway. Sila sa team, naubos. Si Jules Listana. So, kumakawala na yung mga Dandex. Wala pa rin M P T driver dito sa second group at saka sa breakaway, ha. Yung ating second group, malayo pa rin yung ating peloton, ah, breakaway. So, walang katulungan dito si Giro Paolo. Dito si Kent Angelo, si Pilayo. Ito na yung dalawa, ha, humihiwalay. Pero nasa second group pa rin to, ha. Si Ras kami yung isa. So, pagpasok dito sa looban, papunta sa uh, bayan ng San Leonardo, lumayo. Lumayo ang lamang itong ating apat na breakaway. Jericho J. Lucero, Nathaniel Aquino, uh, Alexis Pagara, and uh, Nicole Pareja. So, natansya ko, three hundred fifty meters ang layo nila doon sa mga peloton. So, wala pa rin dito ang Dandex na nakadikit, M P T Drive Hub. Andun pa rin yung mga big guns sa peloton eh. So, mabilis yung kanilang takbo, forty-seven. forty-seven kilometers per hour. Para dito sa ating apat na breakaway. So, saganang sagana sa tubig dito, daming nagbibigay ng tubig. Kaya magaling-galing sumalo eh. So, kumbaga, sa gasolina, hindi ka matutuyuan dito. Ang daming mga nanonood dito sa bayan ng San Leonardo. Nueva Ecija. Sa uh, pangalawang lap pa lang natin ito, ha. Second lap pa lang tayo, tignan nyo ang, kung gaano karami sa kanan, sa kaliwa. Grabe, ang daming nanonood dito sa San Leonardo. Nueva Ecija, fourteenth edition ng San Leonardo Cycling Challenge. Grabe talaga dinadayo itong lugar na ito eh. Dito uh, nakilala sila Bernard Luzon. Taga dito yan. Mga maraming mga ex-pro dito. Last three lap tayo kay Sir Romel Perez. Grabe, ang daming nanonood mula sa kaliwa, mula sa kanan.
Kita natin, last, last one kilometer, ha? So, last one kilometer, ibig sabihin malapit na malapit na sila sa dadaan po kami sa shortcut. Partner, paano ba tayo magkakatubig? Kaya na tayo sa mga nagdadaan. Kaya lang, sa siklista na lang yan.
So hintayin natin dito yung grupo sa may gawi doon. Kung gaano ang layo, dumikit ba o lalo pang lumayo. Titignan natin pagdating doon sa uh, shortcut. So ito pala yung ating peloton. Tinansya ko mga thirty-five o thirty-six seconds ang lamang ng ating breakaway dito sa ating peloton. Andito pa yung mga big guns eh. Okay, ito pa rin yung breakaway natin ha. Uy, naging tatlo na lang. So tatlo na lang yung ating breakaway. Nawala yung nakaitim si Nathaniel. Abangan natin dito yung peloton kung anong nangyayaring ganap dun sa peloton. So bumitaw sa breakaway ito. Mukhang si Nathaniel to. O di ako sure ha. So bumitaw siya dun sa ating breakaway. So tatlo na lang. So mga four hundred meters ang lamang ng ating breakaway dito sa ating main peloton. So wala pa rin galaw itong peloton ha. Pero hinahatak ng Dandex itong ating main peloton. Sila yung nagtumatrangko sa harapan. So medyo may kabagalan lang ito takbo nitong ating mga peloton. So nagkakaban, nagkakabantayan dito eh. Andito pa sila Mervin Corpuz, ah, Ian Caringao, Pahukom. So hindi pa sila tumitira, tansyado nila kung gaano pa kalayo, kung kaya pang habulin o bababayaan na ba ng mga Victoria Sports o ng mga ibang riders yung mga nasa breakaway. So di ko pakita matanaw si Mervin Corpuz and Ian Cajucom, sigurado nagkakabantayan yun dito. So ito, nagkakabantayan dito sa peloton ha. So inaabot na si Nathaniel. Marahil yung iba rito namamahinga lang muna dito sa peloton. Mamaya babanat itong mga to. Sa last two laps ito, pang three laps pa lang nila to eh. Kaya medyo nagpapakiramdaman muna to. Kung pababayaan na ba nila yun, pero hindi papayag yung mga M P T driver dito. Di Reyna, Dandex, na hindi abutan yung mga breakaway. Ang kukontrol na lang dito yung mga Go for Gold and Victoria Sports.
Di ako sure kung si Mervin yung kanina eh, pero parang si Mervin eh. Di ako sure kung si Mervin, pero kanina parang mukha ni Mervin eh, kasi di namin nakikita si Mervin kanina. Uh, pero dito naman si Rustom Lim. So, pagdating nila sa finish line, nakita na to. Uh, pangatlong lap pa lang.
Yan pa rin yata eh dati. Magkakasama pala eh. Ba't nakawala ay ang magkakasama na yun eh? Boss. Ayan o. Ako mala si Nathaniel. Ta talaga. Si Mervin. Asa si Mervin? Gaga, patay yung trangko eh. Ayan po, sa pundahan Dex T. Prime ang humahatak.
So, ito pa rin yung ating tatlong breakaway. So, wala akong natatanaw na nag-aabol sa kanila. Talagang titirahin na kaya nila hanggang dun sa finish line. So, patuloy pa rin na bumabaybay dito sa kahabaan ng MacArthur Highway. Ito ay tatlong breakaway. Nicole Pareja, Alexis Pagara, and Jericho J. Lucero. Talagang mukha isasalo rin na nila to hanggang doon sa finish line, ha. Dahil hanggang ngayon, wala pa rin ako nakikitang nag-aabol. Yung mga M P T Drive Hub. Medyo parang kulang sila sa tao. Ilan lang silang nakita ko mga M P T ron, ha. John Paul Laureta, Rustom Lim, and Mervin Corpuz. So yung mga Dandex, mag-aabol din yung mga yon, mga iba't ibang teams na kasali rito sa fourteenth edition ng uh, San Leonardo Cycling Race, Cycling Challenge. Sabi, ang init. Talagang nakakapaso ang sikat ng haring araw. Pero ang kanilang speed, fifty-three. Ayun na, fifty-one, oh, fifty plus ang kanilang speed. So dalawa laban sa isa. Ang tanong dito kung mag-ahabol pa yung ibang team na andun sa likuran, kagaya ng M P T Drive Hub, uh, Dandex T Prime, uh, R C T, A A S, uh, Reptiles, T-Reyna, and other different riders uh, teams na andun sa likuran sa ating peloton.
So napakalayo na. six hundred to seven hundred meters na ang lamang ng ating breakaway dito sa ating main peloton. Nakaw, wala pa rin galaw itong ating peloton ha. Dati kung maghahabol pa itong ating peloton. Dito pala si Mervin Corpuz, na-confirm ko na. Nakita ko nang kayang pan, pagmumukha, kaya dito si Mervin. Ang tanong, maghahabol pa ba ito dahil last lap to pagbalik? Rematihan. Okay. So tignan natin, tatlo pa rin yung breakaway natin. Ang tanong dito, ito ah, huling ikot na nila to dito. Kanina sa labas, sa highway, seven hundred meters. Ngayon, ilang meters na lang kaya? Nako, nawala si Jericho J. Lucero. So dalawang victory na lang yung ating breakaway. Dahil parimate na to. Malalaman natin dito kung maghahabol. Hindi ko na alam kung alam na ng mga Go for Gold na nawala. Ay, hindi, hindi maghahabol yung Go for Gold. Ang habol nila dito, baka third place man lang si Jericho J. Lucero. Mukhang parang walang galaw itong mga M P T drive up na riders dito ha. Tignan natin kung maghahabol pa to, baka mabitin na sila sa distansya. Baka late na silang maghabol. Dahil malayo pa rin, halo six hundred meters pa rin ang lamang ng ating breakaway sa kanila dito sa ating main peloton. Kaya nakikita ko medyo mabagal lang yung takbo nila oh. So halos hindi gumagalaw. Ito, well, hindi ko lang alam kung alam na lang rimatihan na to ha. Dito lang si Mervin Corpuz oh. Pantay sarado na itong si Ian Camina. Mukhang katansya ko, mukhang hindi na yata maghahabol itong ating ito ha. Peloton ha. Oh! Remate na! So lumalayo na yung ating breakaway eh.
So inahatak na ni Rustom Lim itong ating peloton. Inahatak niya na. Ang tanong kung kakapusin kaya sila sa uh, paghabol dahil malapit na tayo sa finish line eh. Uy, umabot lang si ito na. Baka kapusin na sila sa paghabol dahil malapit na sa finish line yung ating dalawang uh, yung ating mga breakaway. Wala na, bumigay na itong si Jericho Jelly Zero, talagang aabutan siya eh. Aabutan siya ng ating main peloton. Ang tanong na lang kung maaabutan pa ba yung ating breakaway na lumalamang na ng mga three hundred to four hundred meters. So wala na, last one kilometer na tayo to the finish line. Talagang hindi na inabot itong dalawang riders ng Victoria Sports. Rider number seventy-four and rider number thirty-six. Almost eight hundred meters na ang inilamang nitong dalawang Victoria Sports sa pangunguna ng ating twenty twenty-four I T T gold medalist si Nicole Pareja and uh, bronze medalist naman ng I T T twenty twenty-four din yata, kung di ako nagkakamali, itong si Alexis Pagara. Okay, ang dalawang medalist, Alexis Pagara and Nicole Pareja. Walang dilit iba, Victoria Sports, Nicole Pareja and Alexis Pagara. Ang dalawang medalist ng National Road Championship twenty twenty-four. At itong si Nicole Pareja, medalist din ng twenty twenty-five ng individual time, time trial National Road Race. Ang dalawang nagtagumpay na tumakas sa peloton, hindi talaga inabot, hindi naghabol, hindi inabot ng peloton. Napakalayo ng kanilang lamang, napakaraming taong nanonood dito sa San Leonardo Cycling Challenge in fourteenth edition. Grabe ang daming nanonood dito. Ang dalawang nagwagi, first and second, itong si Nicole Pareja and Alexis Pagara. Yun, grabe. Ito, banatan. Yung Mervin Corpuz, iyang kahukom. Nakabawi si Mervin ha. Sayang, late naghabol yung peloton. So doon natatapos ang ating fourteenth edition ng San Leonardo Cycling Challenge.